Hindi ko sila mapapatawad.
Huwag kang mag-alala, mahal. Darating na dito yung albularyo na tutulong sa atin. Hindi tayo titigil hanggat hindi nabibigyan ng katarungan ang pagkawala ng mga baby natin.
Inilabas mo rin pero patay na rin.
Opo.
Tulad nung pangalawa mo.
Opo.
So, tatlo na sila. Dalawang patay, yung panganay ang buhay.
Opo.
Hala.
Ganun po, Tita Mel.
O, nung dalawang magkasunod na gano'n nangyari, anong naisipan ninyong mag-asawa? Ano bang, hindi ba kayo na bagabag sa nangyayari sa inyo? Bakit dalawang sunod? At saka merong mga hindi pangkaraniwang pangyayari sa inyo.
Bali nga po, sabi po nung biyanan ko po, Tita Mel, patawas na daw po, punta daw po ako sa albularyo, baka daw po kasi inaaswang nga raw po ako.
Oo. Ah. Okay. So, nagpunta ka?
Opo, nagpunta naman po ako, Tita Mel.
Oh, nagpunta ka. O, ngayon, ano sinabi lang sa iyo ng ano?
Sabi nga po sa kanong albularyo, dapat daw po naniniwala ako sa matatanda pag pinagsasabihan daw po ako kasi lalo po sa gabi, kasi po sa gabi, init na init po ako, naliligo po ako sa gabi eh.
Oo.
Tapos lagi po ako nasa labas, kahit gabi na po.
O ano, bawal daw yung naliligo sa gabi.
Opo, opo, kasi mabango daw po kasi yun daw po naaamoy ng mga aswang daw po.
Ay, bakit naman mababawal yun?
Ida, bumalik ka sa bahay. Samahan mo si Dabe.
Ingat kayo, ha? Nay.
Ito. Kapag inatake ka ng aswang, ihampas mo sa kanya yan. Yan ang kinatatakutan niya. Mga kasama, kapag mahina ang tunog ng aswang, ibig sabihin eh, malapit lang siya sa atin.
Mahal, kumapit ka sa akin.
Ayun! Andun siya! Halika! Halika kayo! Halika kayo! Takbo! Andun! Talasan niyo mga mata! Pandinig! Dito siya.
Ano po yan?
Buhok ito ng aswang!
Ah!
Ingat kayo.
Ah! Ang sakit, umiilag yung tiyan ko!
Nay, tara po, dalhin na natin sa ospital. Tara, mahal!
Hiwa-hiwalay kayo, hiwa-hiwalay. Andito lang yun. Tara.